Eh, sir, good morning.
The morning is good. Let's have pansit.
Pansit Hab Hab. Sir, uh, itong orders natin anong to? Uh, special?
Oo.
Special pansit. Hi. Ay, good morning.
Hello.
Eh, ito, uh, mga kalakbay, subukan natin itong special pansit ng Lucban Quezon or mas kilalang Efren Lucban Langgonisa. Kasama natin, sir. Good morning, sir.
Morning.
Morning. Ngayon, uh, magandang umaga mga kalakbay for this video. Uh, susubukan muna namin ni Sir Antonio. Sir na, tama? Sir Antonio, yung pansit habhab ng Lucban Quezon. Ayan.
The famous
The famous Efren Lucban Langgonisa. Ayan, Lucban Quezon. Ang pansit habhab.
Pride of Lucban.
Mga kalakbay, ito nga pala si Ma'am, Ma'am, Ma'am Imelda, na siya po yung, kayo po yung owners ng Efren Lucban Langgonisa.
Imelda. Yes.
Owner and manager.
Wow. Ma'am, ito po, uh, tanong ko lang, kailan po siya nag-start? Natin po na yung Pansit Habhab.
Ah, two thousand eight.
two thousand eight na siya na nag-start. Yung ano po, yung inyong langgonisa.
Way back nineteen eighty-nine.
Wow, tagal na rin po, no? Almost ilang years na rin po.
<laughs>
Ah, uh, paano niyo po siya nasimulan yung langgonisa ninyo?
Ah, through, what do you call that?
Parents po.
Trial and error. <laughs> Yeah.
Okay, and ano po, bali po sa inyo po mismo nanggaling o sa uh, inyong parents?
Mm-mm.
Sa inyo po talaga?
No, kami. We started one kilo, one kilo, then two kilos, then nung okay na, ten, ten, hanggang sa dumami na.
Mm, okay. Wow. Okay, eh di ma'am, uh, ngayon po, starting ngayon, nakakailan ano na po kayo? Uh, kilos a day.
A day. Ay, fifty, only fifty, fifty kilos a day.
Wow.
fifty or more.
Wow. What talaga?
Yeah. Depende sa sitwasyon.
Ah, wow, ganun po talaga as business.
<laughs>
Wow. Mm. Ngayon, thirteen.
Oh,
Sir, this birthday, thirteen?
his birthday.
Wow, sir. Uh, advance happy birthday, Sir Antonio, and celebrate. Uh, advance celebrate.
The thirteen.
Sir, mag-ilang taon? sixty...
No, no, no age.
The, the age limit?
<laughs> No age.
Age is just a number.
Ito na yung mga kalakbay, titikman na natin itong pansit habhab nila sa halagang one hundred thirty pesos. Sa
three to four person na makakakain.
three to four person makakain, ma'am. May, meron siyang uh, itlog ng itlog ng pugo.
Bubo.
Wow, hindi siya tinipid sa rekado, mga kalakbay, sibuyas.
Ay,
Hindi po siya tinipid, ma'am. Kaya talagang okay na okay na talaga to.
Sarap.
Sir, ang dami natin to. Pwede natin ito i-take out, sir, habang tayo naglalakbay.
Oh, yeah, yeah, yeah. Yes.
Dito, ilan minutes from um, Falls?
six point five kilometer only.
six point five. Mga kalakbay, ah, pag ako kumakain ng pansit habhab, pwede siyang lagay ng suka. Wow, thank you, thank you, sir.
Oo, nakuha ang tubig. Bayad.
Hmm.
Sarap.
Malasa. Sir, ah, ito, ma'am, ito na po yung pinaka-special na Efren Lucban Longganisa. Ito na mga kalak.
Base it.
S E. Ayan, titikman natin, Sir Antonio.
Okay.
Uh,
For only one thirty again.
one thirty again, wow.
<laughs>
Sa sobrang dami yung mga kalakbay, ilang pieces?
One dozen. No, one dozen.
One dozen to.
Ang longganisa ng Lucban ay per dozen ang bili.
Oo,
Ah, uh, Efren Lucban Longganisa. Sausaw natin sa suka.
Yes.
Nom, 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 nom. Bakit po Efren, asawa niyo?
Mm.
Ay, nasaan na po?
Is gone.
Ah, is God na.
Is gone.
Mm, ang lasa na yun.
Asawa ko din po, dito lang Efren. Tatay ko.
Ano no?
Ang lasa niya mga kalakbay.
For almost twelve years na.
Good.
Unique.
Sausaw sa suka. Sarap.
And my grandson is only four and a half.
Mm.
Only one boy.
Mm.
And longganisa.
Nakakaanim, nakakaanim siya longganisa.
Mm. Mm.
Kayo po.
Sir, the best.
The best.
The best. Wala masabi. Wala, mga kalakbay, wala masabi.
Hindi, hindi. Eh, siyempre, um, ang daming manggagawa.
Sarap. Mm.
Ang dami, iba-iba lasa. Although the same ingredients.
Ah, uh,
La, ano po, sa lasa talaga.
pero thank you sa pag-invite dito sa Efren Lucban Longganisa. Talagang the best siya, ma.
You're welcome.
Pwede natin siyang i-take out, sir, habang tayo nag-ano, habang tayo nagpapahinga doon sa Mountain Falls.
Yes.
Yung po, sarap mga kalakbay, oh.
Sarap. Okay.
Ang lasa.
Mami, sabihin mo, nakain ka ako.
Ma'am, thank you talaga sa, sa time. Tapos itong uh, special ninyong langgonisa. Sarap mga kalakbay itong langgonisa. Efren Lucban Longganisa. Please visit sa Facebook page para makita niyo yung uh, product nila na ino-offer sa atin. And then ito mga kalakbay, uh, tite-take out namin ni Sir Antonio para may food kami habang naglalakbay. Hmm, talagang yung ano niya, wala akong masabi, malasa siya. Malasa. Uh, thank you po. Thank you sa
Thank you for visiting us.
sa inyong mm-mm, sa masarap na langgonisa at pansit habhab. Uh, sir, the best, the best yung offer ninyo sa akin.
Wala. Wala. Ay, na pala.
Ah, ito, take out natin to.
Mm.
Lagay mo, lagay.
Lakbay, uh, thank you, thank you kasi nakatik nakatikim tayo ng masarap na langgonisa ng Lucban Quezon. Efren Lucban Longganisa mga kalakbay. Please visit dito sa lalabas sa screen ko at matitikman nyo na yung the best na langgonisa tapos itong pansit habhab. Sa in Lucban, in Lucban mga kalakbay.
Inlook. Inlook ba?
So, thank you.